Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Jocelyn Sol. May orasyon po ba na pangtanggal malas, sir? Actually, marami nang nag-share niyan sa social media, pero ni isa dyan is walang mabisa. Kung gusto mo talaga magpatanggal ng negative energy tulad ng malas, kailangan mo talaga ng ritual o may mga kasangkapan ka o mga materyales na gagamitin. Ang pinakasimple dyan ay ang tubig at ang asin. Kung meron kang orasyon, doon mo ibulong sa tubig. Ang tubig na yon, yun yung ipapaligo mo. Yun yung huling banlaw mo. Kung wala ka namang orasyon, bulungan mo lang yan ng mga basic prayer o di kaya biblical prayer tulad ng Psalm ninety-one. Mas mabisa yan. At ang pinakamabisa, bulungan mo yan ng exorcism prayer ni Saint Benedict. Tapos, lagyan mo ng exorcise salt. Kung wala namang exorcise salt, hindi yung ordinary salt lang kung anong meron dyan sa bahay. Tapos, yun yung ipapaligo mo. And then, pwede kang mag-sage or di kaya mag-insenso ka bago ka maligo para itaboy o tangayin ng usok yung mga negative energy na nasa sayo. Tapos, sisugundahan mo pa ng paligo ng tubig na may dasal at may asin. Yan po ang mas effective. Huwag kayong usal ng usal. Mga tonto dyan, puro lang usal na nalaman, wala naman nagbago sa buhay nila. Kailangan mo talaga ng ritual kung magtatanggal ka ng malas. Hindi lang basta malas, pati ng mga usog. So yun lang po. So next question, sorry hindi ko nakuha yung pangalan. So ito yung tanong niya. Good morning bro, pwede makahingi ng konting kaalaman tungkol sa mga gemstone like mga dapat ginawa at bawal gawin. Actually sa gemstone walang bawal gawin yan kasi hindi naman yan religious eh. Singaw yan ng kalikasan. Pwede yan dalhin kahit saan.
So, kailangan lang may maintenance. Kailangan mong i-cleanse yan kasi yan yung sumasalo sa negative energy na yun sana ay dadapo sa'yo. Pero kung may gemstone kang dala, sila yung hihigop nun. Pero kailangan mong i-expel yung mga negative energy na yon na hinigop ng gemstone. So, ang dapat mong gawin ay ilubog ito sa tubig na may asin. Tapos, pagkatapos mong ilubog sa tubig na may asin, much better na hugasan mo ng tubig na dumadaloy. Huwag mong hawakan yung tubig na may asin na pinaglubugan ng gemstone kasi punong-puno yun ng negative energy. Siyempre, common sense, diskarte mo na yun kung paano mo gagawin. Pwede ka mag-gloves or maglagay ka ng plastic dyan sa kamay mo. Insenso, pwede din yan. Pero pag gemstone kasi, mas okay na ilubog mo talaga sa tubig na may asin. Tapos hugasan mo siya ng running water. Much better kung sa ilog. So, yun lang po. Ang next question ay mula kay Frensky Ray. Magandang gabi, Idol Migs. Kung pwede, para di maligaw ang mga baguhan na katulad ko, maglapag ka naman ng orasyon sa magagamit para sa mutya at medalyon at magagamit or nakakatulong sa araw-araw. Alam mo kasi, hindi kailangan ng ano yan, orasyon sa pang-araw-araw. Kailangan dyan dasal. Yung mga basic na dasal, kahit anong relihiyon ka. Kung Buddhist ka, di yung basic nila, yung Namutasa, di ba? May title yan. Sa hindi nakakaalam ng title niyan, ako, hindi ko lang sasabihin dito. Maraming nagsasabi na nag-training daw sila sa Thailand. So, marami daw siyang natutunan about Thailander. Nag-aral siya ng wika ng Thailander. Tapos pagtanungin mo, anong title ng Namutasa? Hindi nila alam. So, hindi ko na entertain yung mga ganon. Alam kong scam yon. So, kung ikaw ay Katoliko o Kristiyano, so yung mga biblical na dasal, yung gamitin mo sa araw-araw. At kung sa mutya naman, hindi mo yata naiintindihan kung anong ibig sabihin ng mutya. Ang mutya is meron niyang sapi na elemento. Yan yung tunay na mutya. Na paghawak mo pa lang, makikipagkumbate na yung elemento kasi territorial yan sila. So pag walang ganon, hindi yan mutya. Gemstone lang yan o di kaya replika ng isang mutya. So kung meron kang gemstone na uh, gusto mong dasalan, so pwede yung Anima Christi. Yung galing sa simbahan na, wag yung gawa-gawa ng mga okultista na may dagdag ng mga pangalan. So yun lang.
Next question, wala na namang pangalan, hindi ko nakuha, sorry talaga. Sir, good eve, meron po ba kayo dyan na gamit na pangpaamo sa lahat ng tao at proteksyon sa lahat o orasyon po? Kung proteksyon, orasyon, orasyon at dasal, isa lang naman yan. Purbida lang tong Pinoy kasi para sa kanila yung orasyon is mga Latin. <laughs> Hindi po yan. Orasyon at dasal, same lang yan. So, kung gusto mo ng orasyon, so dasalin mo yung Psalm ninety-one. Proteksyon yan sa araw-araw. Pwede kaya yung Saint Benedict na Latin prayer. Pampaamo naman sa tao, ay nasa pagkatao mo na yun, ugali mo na yun. Or kung paano mo sila pakikitunguhan. Hindi mo pwedeng idaan sa orasyon kasi hindi mo mapiplease lahat ng tao. Pag dinaan mo sa orasyon, para mong pinipilit sila na gustuhin ka. Pangit yan. Para kang namimilit. So dapat, pakibagayan mo. Kung hindi kayo magkasundo talaga, sa tingin mo, hindi ka na belong sa group na yan. So maghanap ka ng ibang grupo kung saan ka komportable. So yun lang. Kung nasa opisina ka at wala kang makasundo, so tignan mo muna sarili mo, baka ikaw yung problema. O di kaya, yung mga kasama mo talaga yung problema, so isipin mo lang pamilya mo. So sila yung inspirasyon mo, kaya ka nagtatrabaho. So huwag kang magpadala sa mga pambubuli or kung anumang sinasabi ng ibang tao na masama tungkol sa'yo. Ang panglimang tanong ay mula kay Joe Animation. Bro, may Saint Benedict na medal po ako. Pwede ko pa ba siyang debosyonan ng forty-nine days gamit lang ang basag niya sa likod? Salamat po. Yung basag niya, ah, baka yung ibig sabihin mo yung may cross, hindi likod yun, yun yung harap. Dapat nakaharap nyo sa tao yung may cross. So pwede yun yung ibulong mo para ma-charge yung thought form na yon doon sa medal mo. So matik na, exorcism medal na siya o di kaya pangontra sa mga taong may masamang tangka sa'yo. Kasi kung ikaw ay biblical or katoliko ka, kristyano ka, so lahat ng gawain na masama tulad ng pagpatay, pagsaksak, pang-hold up at iba pa, yan ay dikta ni Satanas kasi kasalanan yan. So si Satanas ang ama ng kasalanan. Kung ikaw ay may Saint Benedict Medal, so isa na yon sa mga pangontra sa mga ganong kasamaan. It's because ang paggawa ng kasalanan ay gawa ni Satanas. At sa dasal ng Saint Benedict Medal na mayroon doong sentence na Vade Retro Satana o Be Gone Satan. So lumayas ka Satanas. So isa na yon sa mga thought form na may imbak sa medalyon mo na pangontra sa mga masamang tangka sa buhay.
Ang pagdebusyon po sa Saint Benedict Medal ay dapat patungkol yan kay Saint Benedict, yung intercession niya. At syempre may pahintulot or may pagpapaalam sa God the Father, at yung prayer mo address always kay Jesus Christ, kay Yeshua. So si Saint Benedict parang abogado lang yan, tagapamagitan mo. Yun lang po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.